Hello mga ganda! Ayan, ang ganda naman ng suot ng best mo. Siyempre naman ang best mo ay nagmamaganda today. <laughs> Pero may lakad talaga siya today. Ayan, naka-tricycle tayo. Ayan, nagpahati tayo kay Kakambot. Kasi nga, weekdays today, um, talaga namang uh, kailangan natin pumunta ng bayan kasi magpapaturok na ulit tayo kasi nga di ba nakagat tayo ng, ng cat, ng pusa. O ayan, tinan mo na sa Batangas City na tayo. Ayan, naglalakad tayo papuntang uh, Animal Bite Center. Ayan, hindi natin nakuha ng Animal Bite Center dahil uh, biglang natuwa tayo kasi wala masyadong pila pero nagpaturok talaga tayo. Ayan, tapos tayo magpaturok, ayan, naglakad-lakad tayo kasi nga pupunta tayo dun sa sakayan ng jeep. Pero nakita ko nga na, na meron pala ditong may magandang pasyalan dito kaso lang hindi ko sa Batangas, meron pasyalan maganda na na hindi ko pa napupuntahan. Ito siya, oh. Ayan yung Assemblyman Rafael. Ayan, People's Park. Basta yung People's Park ang tawag. Ayan, oh. Ngayon lang ako nakaakyat dyan, pero ang tagal na niyang gawa. Malapit lang siya sa Lyceum of the Philippines, Batangas. Ayan. Or baligtad yun. Basta sa Lyceum. <laughs> Charot. Ayan, tapos after nun, syempre nagutom tayo. Kumain tayo ng, kumain tayo sa McDo. Wow. <laughs> Syempre favorite natin yun. Kita-kits sa McDo. Oh, oh yeah. Ayan, syempre waiting tayo sa food din natin. Wow. Syempre, kailangan natin mag-breakfast. Ayan, tasty. Ba, ba, baga. Wow, syempre, masarap naman talaga ang burger naman talaga ng McDo. Kasi favorite kasi, yan at mo, kain-kain ang best mo, di ba? Powerful. Syempre, favorite ko kasi dyan sa McDo, yung, yung burger, yung fries, at saka yung ano nila, yung, yung uh, chicken. Kasi ngayon, ang laki na ng chicken nila. Pero kasi breakfast ngayon, kaya burger at saka fries muna ang aking in-order na may coffee. Coffee, yung iced coffee. Parang may chocolate siya eh. Basta yun, yun ang in-order ko. Wow! <laughs> Ang sarap kaya din naman feel na feel ng best mo. Kaya naman, nako best, panoorin mo lang ito. At uh, please like and share and uh, follow muna din ang best mo para naman madagdagan ang ating ano, minutes views. Nako, Diyos ko, may, may, matapos natin yung sixty minutes. Wow! <laughs> sixty K minutes. Nako, Diyos ko, nasa kalahati na tayo mga best. Kaya naman, push lang ng push, laban lang ng laban. Siyempre, nagpapakabusog tayo ngayon kasi mamaya, siyempre, you know, alam mo naman ang best, mamaya uuwi na rin yan. Pero kain lang ng kain hanggang maubos ang baga. O, di ba, powerful? Sarap, di ba, best? O, hindi ka pang matapon. Ikaw kasi, ayun, inom kasi baka mabulunan ang, ang best wap mo. Wow. <laughs> Sige, kain lang, nako. Aantayin ka naming matapos. Ikaw pa ba? Nako, Diyos ko pa. Ayan, talaga namang uh, nagutom ako. Siyempre, wala pa nga akong breakfast kanina. Kaya hello, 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 hello po sa lahat ng mga best natin dyan. Thank you so much po talaga sa inyong panonood kasi araw-araw po talaga nadadagdagan ang ating, ang ating views, ang minute views. Kaya naman, thank you so much sa walang sawang uh, nakikinig sa boses kong madaldal na ito na talaga namang walang tapos ang chika. Wow. <laughs> Ang dami laging chika, no? No, sana hindi kayo nagsasawa. Wow. <laughs> Sige, ikain mo yung mauubos na ang burger. O, di ba? Sabi ko sa iyo eh, talagang uubusin niya yung burger na yan. O, sige, i-push mo yan. Mamaya mag-fries ka naman kasi alam mo naman, favorite natin yung fries na yan. Ano? Sige, isubo mo na lahat. Mm, di ba? Sarap, di ba? Alam mo ba, kwento ko sa inyo kasi naglagay ako dyan ng, ng tripod feeling. <laughs> Tapos may tumitingin-tingin sa akin. Siguro feeling nila, artista ba ito? Diyos. <laughs> Nak, ano ba kayo? Nako, soon. Wow, chance lang. Wala pa naman. Tapos yun, may pa, paano-ano ko dyan, pa, pa, Wala, pa-arte-arte ako dun sa camera. Ayun, ayan, nagpa-fries na ako. Diba sabi ko sa inyo, eh, nagpa-fries ako. Sarap ng fries. Kaya malutong, tapos may salty, saltiness, saltiness. Kaya may maalat-alat siya ng bahagya. Kaya naman super sarap talaga. O, inom na kasi, di ba, mabusog ka na niyan. Ayun, nakakatuwa lang kasi merong, merong mga sumusulyap-sulyap sa akin na feeling nila. Siguro, vlogger ba ito? Ano kayang page nito? <laughs> Ano ba yung account nito? Nako, soon. Nako, sana. Wow, nako, sana. Ayan, hello mga best, diba? Sige. Kain.